Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, kamakailan po ay nabasa ko ang isang aklat na may payak na pamagat. The Good Life, Where Morality and Spirituality Converge, na sinulat po ng isang pare, Father Richard Gula. Karamihan naman po sa atin nais mabuhay ng matuwid, ng moral o etikal. Nais nating maging mabuting mga tao, nasa tama lagi. Pero madalas nahihirapan po tayo, naguguluhan at pinipili ang mali sa tama, ang masama sa mabuti. Ano nga ba ang sikreto ng isang moral o matuwid na pamumuhay? Yung tinatawag na good life ni Father Gula. Simple raw po, ani Father Gula, ang pundasyon ng etika ay pag-ibig. To be moral is to be a loving person. Anya, kailangang maranasan mo muna ang matamis na pagmamahal ng Diyos upang ikaw ay mabuhay ng matuwid. A moral life is therefore only a loving response to this loving God. Marami po kasi sa atin katulad noong mayamang binatang lumapit kay Jesus at nagtatanong kung paano raw matatamo ang buhay na walang hanggan. Pinagmalaki niya pang sinusunod niya ang 10 utos ng Diyos. Tulad niya, ang tingin kasi natin sa etika, sa moralidad, ay mga batas o alituntunin lamang. Ito ang tama, ito naman ang mali. Ani Jesus, iwan mo lahat, sumunod ka sa akin. Higit sa lahat, ang matuwid na buhay ay isang relasyon, isang mapagmahal na ugnayan sa ating Diyos. Amen.